Malawak na basakan.
Basakan. Palayan.
Ah, palayan. <laughs> Basakan kay Bisaya gud. Lugar na basakan. Dito sa Catmon. Guys, jogging ako.
Sarap, sarap mag-jogging dito.
Sarap mag-jogging dito. Dapat mag-jogging ako. Nag-live ako nag-jogging. Ayan guys. Ito yung Catmon. Ayan ang Catmon. Malawak. Malawak. Oh, ang lawak ng lugar. Pa, probinsya na talaga siya. Probinsya. Daghang nag-jogging dire guys. Oh. Yan si David. Hintay sa akin. Saya sana. Masarap sana mag-jogging. Di kasi ako nakasapatos eh.
Yun ang may nagkakamawa punla.
Ha?
Punla.
Ano yan? Similya man na siya.
Punla.
Unsa ngalan?
Punla.
Unsa kay nang lugar diha man no?
Kailawig.
Ha?
Kailawig.
Diha.
Paikot man yan. Kailawig doon. Ang sentro pa. Paikot yan. Yan, Kailawig man yan dyan.
Sayang wa ko nagsapatos ba.
Sabi nila jogging.
Lami ang tay jogging. Lami ang tay jogging ba? Sayang. Wa po'y babae diri mag-jogging. Hmm? Okay, mag-jogging pa dong dito. Hello guys, welcome to my vlog. Andito ako guys, nagja-jogging dito sa may ano, dito sa Bulacan, sa Catmon. One hour. Ano. Ito yung area guys. Dinajoggingan ko. Mahaba. Ayan yung basak guys. Yung ano dito, palayan. Sa Bulacan, Catmon. Ang lawak ng area dito guys. Para na rin ano natin. Hiningal ako. Kasi kanina pa ako tumatakbo-takbo. Ito guys. Pag umaga dito, pag umaga dito guys, walang mga motor. Kanina pa ako alas singko dito. Nagja-jogging para maunat-unat ang mga kabukugan. Ang ating mga katabaan mawala. Ma, hindi naman agad-agad mawala. Yung baga mabawas-bawasan. Kasi parang pakiramdam ko pa guys. Ang aking outfit guys, ayan. Kili-kili pa more. Ayan. Jogging ako. Baktas na lang ako guys. Tapos mamaya Pang ano ko na to guys. Kasi one hour na ako din. Maraming nagja-jogging dito guys. Ayan. Haba tong kalsada na to. Mahaba ang kalsada na to. Yan, may mga baka dito guys. Kalabaw. Maraming baka. Lawak ng palayan nila guys. Pero hindi pa sila nagtatanim. May ano pa lang sila. Similya. Ayan. Dito guys. Jogging, jogging, jogging. Jogging. So, ito yung kahabaan guys. Ito yung kahabaan. Baktas lang ako.
Nagpakita.
Tingnan nagmano na.
Maraming ano. Maraming nagja-jogging dito. Ayun. So, malawak. Ayan. Itong area dito guys, yung mga mangga dito sa, dito sa Bulacan. Mga Indian mango, nagkalat lang guys. Tinatapon lang, nagkahulog-hulog. Hulog lang siya, hindi nila hinaharvest. Yung ibang may area na hindi hinaharvest, yung iba harvest din nila. Yun dito yung maraming Indian mango. Kasi sa lugar ng asawa ko, marami silang Indian mango. Hindi sa kanila. Ibang may-ari pero hindi hinaharvest. Nagkalaglag lang sa na sobrang dami. Sobrang dami guys. Ang Indian mango nila dito. Paan sa dinajogging ko. Yan, marami nagja-jogging dito. Iba-iba. So, ito yun guys. Balik na ako guys. Hindi na ako papunta ng dulo. Balik na ako. Ayan siya guys. Ang lawak. Malawak na area. Ayan. So, balik na ako. Aking outfit. Jogging, jogging. Dito lang tayo ang oras, ang ano natin pag dito sa Pinas, nakapag-jogging tayo. Pero pag doon sa Kuwait, hindi na kasi trabaho na lang ng trabaho, wala nang time. Ang oras ng pahinga mo, pahinga mo na lang. Hindi na kailangan i-jogging. Kasi pagod na. Ayan yung area na to dito guys. Hindi na magandang pag-jogging ngayon kasi marami nang dumadaan na sasakyan kanina. Alas singko walang dumadaan. Malawak. Maganda ang joggingan. Maganda ang takbuhan. Ayan. Ito. Last na to guys. Kasi paano na ako.
Pauwi na kami, pauwi na. Maganda, ganda ng area. Malawak. Oh, lawak. Tapos ito dito mga damuhan. Damuhan, kahuyan. Klase-klaseng kahoy. Ayan siya. Parang ano, probinsya na nga siya. Pero hindi yung probinsya na ah, gaya ng Mindanao. Ito. Probinsya pareho lang pero ano rin dito. Mahirap din pag walang trabaho kasi hindi ka nakapagtanim-tanim. Tigil na tayo kasi naglakad na lang ako, hindi na ako mag-jogging kasi patapos na. Ganda. Oo. Ayan. Ayan. Bilis-bilisan natin lakad kasi maabutan ako sa mga nagja-jogging. Ganda ng ano. Maganda ah. Ganda ng area dito. Wala na siya tuba-tuba oh. Klase-klaseng puno dito. Lapag ka guys. Ayan ang school sa high school dito sa Catmon High School. Ayan, ano na yan. Ayan.
Nagkukwento nga sa akin, putang ina ba. Nalubog na ulit ako sa utang.
Kaya nga ano, baka magsabay yun, tapusin yung term ni ano.
Pati raw kaluluwa niya, nakalubog na.
Mm. Di pa tapos? Ito yung asawa ko naglaro. Ayaw mag-jogging. Tapusin mo muna. Nagbibideo na yan. Ayan yung high school sa Catmon, Bulacan. Santa Maria High School. Yan ang school nila. Dito tayo sa gilid nagkuha ng picture. Gandang ano, magandang area dito guys. So, wala kasi akong mapatungan sa aking ayan, dito tayo guys. Patong natin. Walang ano yung ano ko eh. Ayan. So, I hope di malaglag. Ah, di ba?
Sige na. Pawisan ka na? Ha?
Marami na kasi, hindi na kasi nagja-jogging. Kasi marami ng motor. Marami nang dumadaan. Marami nagja-jogging dito, guys. So, let's go na. Tapos ka na. Di ba?
<laughs>
Matay? Uh, let's go na.
Wala, nabuksan mo.
Come, let's go. Ganda ng ano dito, guys. Punasan mo na likod. Sa baba, sa may ano. Yan. Tara. Yun, let's go na kami, guys. Kasi, uwi na kami. Uwi na kami. Tapos na nag-jogging. Uwi na. Marami nagja-jogging dito. Yun, guys. Uwi na kami. Bye. Um, pauwi na kami. Tsaka, um, video ko sa inyo yung harap ng high school dito sa Catmon. Ito yung malawak yung bakahan nila dito, guys. Ayan. Bakahan. Ayan, malawak. Tapos ito yung ano nila. Ito yung high school sa Catmon. Ito yun, guys, ang harap. Sige, sige. Hindi ko masyado. Ayan siya, ang lawak ng mga baka. Lawak. Malawak talaga dito. Ito yung ano mo, inano mo sa akin dati. Video. Ayan, malawak. Pero konti lang baka, no? Isa lang may-ari niyan. Iba-iba.
Isa lang.
Delikado pag naka-ano wala.
Ha? Sige, ikaw na. May kwarta din. Ha? Ha? Baba. Baba ako. Oh. Ayan, punta kami ng palengke, guys. Punta kami ng palengke dito sa Catmon, Talipapa. Yung tinatawag nila Talipapa. Pamilihang Barangay Catmon, Talipapa. Ito yung maliit na ano nila. Tara. Gulay? Gulay, bilhin mo. Ayan yung talipapa. Gulay? Anong gulay? Anong gulay? Ha?
Pichay.
Ha? Kapasayan?
Pichay.
Torta?
Ano?
Pichay? Saan pichay? Ha? Alin? Saan?
Ano ba ito? Ito? Ano ito?
Ah, para ano? Uh, alugbati dapat i-ano halo niyan, isda.
Bili tayo isda ko.
Ha?
Bili tayo isda ko.
Ikaw, masarap yan la, pang ano. Ang sarap ng gulay dito guys, oh. Iba-ibang klase, yung kangkong fresh na fresh. Ito yung dahon sili. Saluyot. Diyos ko. Ang ganda ng saluyot. Yung alugbati guys, oh. Fresh, fresh na fresh. Talbos ng kamote, gusto gusto ko sa
Talbos. Kamote.
talbos? Oo, law, laga lang. Gusto yan pula. Pula. Isa lang? Ha? O, sige. Sige. Ayan, mga paninda guys, ang dami.
Ano pa?
Kasi yung maliit na palengke lang to dito guys. Sibuyas, wala na tayo sibuyas. Ayan, bili kaming gulay. Sarap. Wala nang bawang doon.
Ito.
Ha?
Ito. Bili tayo bihon.
Oo, sige. Oo. Gusto ko yung bihon. Ayan. Ayun, oh, bihon nila, oh.
Yo.
Oo.
Bihon.
Oo. Wala nang bihon doon, di ba?
Yo. Grocery na lang tayo.
Kala ko wala ka nang pambili.
Hmm.
Kala ko wala ka nang pambili. Magkano bihon, Day? Pahinga ko isa. Ito, ito. Oo. Pahinga isa. Ito? O, pahinga. Komiya.
Mas na, nasisiraan, sasarapan ako dyan kaysa yung coke.
Oo, ito lang.
forty lang.
Oo.
Ito lang.
Oo. Ito yung gulay, oh. Ayan. Ayaw mo haluan ng kanton? Sarap yan pag may kanton eh. Magkano yung kanton? Ayan.
Yung maliit lang. Yung maliit lang.
Yung maliit lang. Kasi sobrang dami. Ayan, ang sarap. Ang sarap ng tuyo. Diyos ko po, tuyo.
Mahal yun.
Ha? Sarap ng tuyo.
Yung twenty ang
Oo, yan.
Magkano balot nitong tuyo?
Ayaw nang ingon anak. Kana lang.
Ano?
Ha?
Mahal nga yun.
Kasi,
Laki na lang ng palaya pa dun.
talong. Talong. Oh?
Yung
Dapat binalot mo. Ito yung sitaw. Naka, pagka-fresh. Fresh na gulay. Itong gulay. May tugi sila. Palayaw. Sarap. Ganda ng mga gulay. Mga fresh.
Kamatis pala, kamatis.
Wala tayong kamatis. Ayun, oh, kamatis. Oh. Mura lang naman kamatis ngayon.
Magkano lahat?
Eh, huwag mo pisilin kaya maano. Piliin mo na lang yung pula. Oh, huwag yung yelo. Ano? Ay, huwag yung yelo. Yung mapula na. Yan. Kahit ilang piraso lang. Mahilig ka talaga sa yelo. May okra pa tayo doon, no?
Oh.
Yan. Ang ganda. Ang ganda ng mga gulay. Ayan lang.
May isda pa naman tayo doon.
Ha?
May isda pa naman tayo doon.
May?
Isda?
Oo.
Yun na lang, kalahati.
Yung, ano. Yan na lang.
Kung lang tayo ng pang torta.
Mm-mm. Bayad na.
One.
one eighty-three. Bayad ka na. Mm. <laughs> Yan si ate. Ito ang may-ari dito sa paninda. Ang ganda ng mga dahon, oh, mga fresh. Ganda ng mga gulay.
Ganda din naman yun.
Oh. <laughs> Hello si ate, oh. Ito ang may-ari dito. May-ari sa tindahan.
Saan mo pinopost yan?
YouTube.
Sa wheel niya. Sa ano, sa
Oo.
Oo, sayang din kita niya.
<laughs> Mayroon. Mayroon naman, pero konti lang.
Ako, ilalike ko.
Ah. <laughs> Nancy Alabata Vlog.
Nakakapag
Eh, ano mo, search mo sa YouTube.
vlog. Ano pangalan?
Nancy Alabata Vlog.
Okay.
Yan si ate. Hello, ate.
Hi. <laughs> Kahit may mga tao.
Ay, oh.
Ako kasi namimili.
Pero maganda eh. Kasi, siyempre, araw-araw may ano.
Kaya hindi ko pinapabayaan ano,
Oo, mga fresh. Mga fresh na gulay.
gulay.
Ang sarap nito.
Tara. Thank you. Tara. Dito muna kami, te. Tara. Ito na naman ako. Andito na naman kami sa, tingin kami sa may isda. May manok pa tayo doon. No? Yung ano. Longganisa. Ha?
Ay, boss, galunggong, bangus dubukan.
Ha?
Ano gusto, madam? Tulingan?
Ito, oh, yung ano. Ito yung ano, oh.
Wala, wala na yan ko.
Ha? Ito, oh.
Ito, madam, tulingan, teligasi, talaga.
Magkano sa bagoong? Ah, yan, yan.
Kaya alamang, twenty lang yan.
Alamang.
Ang kalahati, fifty, gusto kalahati.
Oh, sige, bili. Isa lang, dalawa.
Parehas lang.
Ha?
Isa lang.
Isa lang daw. Ayan ang isda.
Ito lang isa.
Dito, mga fresh.
Oh.
Sarap ng mga isda dito, bangus. Dito, ayan, oh, tilapia, buhay pa. Ayan yung tilapia dito. Magkano kilo sa tilapia?
one forty lang.
one forty. one forty, buhay pa siya, oh. Tumatakbo pa, lumalangoy, eh. Ay.
Kayo, boss, tilapia? Pili ka.
Tilapia ang Batangas.
Ano sa'yo, boss?
Tara, yan na lang. Wala na?
Yan.
Wala na? Okay, pahawak mo nga sa akin. Tara, wala na?
Ano sa'yo, Tay?
Okay. Uwi na kami. Uwi na kami, guys. Kasi marami, may stock pa kaming gulay sa, ah, may stock kaming manok, isda dun sa ano, sa may karne. So ngayon, gusto ko sana pandesal. Pandesal. Tara. Kahit ano lang. Hala, yung ano mo, basa mo. Punta ba? Hindi, ako na hawak. Nandito na kami. Dito na kami, guys. Sa, uh, uwi na kami, pauwi na. Namimiss ito. Namiss ko yung pandesal dito. Kasi syempre, bihira lang tayo makakauwi. Gusto ko makakain ako ng, gusto ko makakain ako ng pandesal. Sakay na. Sakay na. Ouch. Oh. Let's go. Let's go. Ang aking, ang aking car. Ayan guys, ito yung maganda niya. Kami na, uwi na kami. Ayan.
Ayun. Cheese, malunggay, pandesal. Oh. Pandesal. Magkano? Dos, isa? Oh, magkano? Ha? Yan. Kila man? Al. Tag two, dos daw isa. Dos.
Trenta? Marami na ba yun?
Ha?
Trenta? Marami na ba?
Tama na yung twenty. O, thirty? Oo. Tama na. Akala ko sampu lang yung isa. Ayan, bili kami ng pandesal. Sarap. Kaya mo? Kaya mo yan? Sure ka?
Putol?
Ako nang bitbit. Pasok ko yung towel ko dito sa dibdib.
Dalawang
Sarap. Sarap. Pandesal nila. Ayun, pandesal nila guys. Allah, sarap. Mainit pa. Mainit pa yung pandesal nila.
Ano ng bayad mo?
Ito yung thirty. Parang konti lang. Parang konti lang. Tagdos ang isa. Ha? Ay, two, four, six, eight. At ako na yun.
Ito,
Parang ano, konti lang.
init pa.
Ha?
Init pa.
Mainit pa yun. Tagdos ang isa. Mayroon pa din pandesal dito. Hindi talaga ako bumili ng pandesal. Pang ano, pang almusal. Ayun guys.
Meron ka dito na quinse.
Ha?
quinse piraso lang.
quinse piraso? Parang hindi ano, parang hindi naabot ng fifteen. Bilangin ko yan. Ikaw, ah, gaya. Pag-try.
Abot yun, maliit naman.
Ah, abot yan? Yes, na aming lugar. Yan.
Ha? Wala. Ha? Matay. Talaga kami. Area. Maliit lang iskinita lang. Barangay Hall. Hinto na yan. Ante. Why mo? Na, na. Not good. Yes, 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 yes. Ate ko ng kamay ko nangalalay ako. I-off ko to doon na. Na. Okay na guys. Dito na kami. Bye-bye. Thanks for watching.